Good morning, good morning everyone. Ayan po, mag-almusal po tayo. Mayroon po tayong kakaunting rice. Ayan po. At saka siyempre mayroon tayong kamatis. Ayan. At saka mayroon tayong uh, kunting bawang. Uh, kinakain ko lang po ito na hindi ko nahiwain. At saka mayroon tayong ah, luya pala, luya ito, luya. Ayan. At saka dalawang bawang. Everyday po kailangan makakain tayo ng bawang. At saka meron tayong sibuyas. Ayan. Hindi ko na po inihiwa. Kakainin ko na lang ito ng uh, ganito. At saka mayroon tayong egg, dalawa. Uh, sa akin lang po, uh, ano lang po, kasi tayo ay mayroon na tayong edad. So mayroon tayong litos. Ayan, kakainin ko lang ito na hilaw. Ayan po. Ayan siya. So mayroon tayong uh, katas ng bawang within vinegar. Ayan po. So ito po ang sausawan natin. May black pepper siya. Dinudurog ko lang. Kakaunti lang kasi nilagay ko rito na ano, uh, katas ng ating bawang. Kaya ganito lang. Para hindi po masayang kasi hindi natin mauubos. So right guys, kain na tayo. Ayan, unahin ko yung kamatis. Mm, sarap. Siyempre, kunting kanin. Magkamay lang tayo. Sanay naman tayo sa hirap eh. Di ba? Ayan. Tapos, yung itlog. Ayan. Tapos itong litos. Ayan po. Nilagyan ko lang ng kunting asin to para medyo lumasa. Siyempre, itong bawang natin. Ayan. Nag-try lang po tayo para maging malakas tayo, di ba? At kaunting rice. Ayan. Ayan po, kakainin ko na itong bawang. Mm. Maanghang siya. Pero hindi na masyado maanghang pag eh, ibawad na, ibab, ibabad natin sa suka. Ayan. Pero masarap po ang bawang. Oh, sibuyas natin. Isawsaw natin sa ating sausawan na may paminta. Ayan po. Mm. Masarap. Masarap po ang sariwang sibuyas na kainin natin. So, siyempre, may kamatis tayo.
Mm, sarap. Ang pagkain natin ng rice, huwag natin damihan sa umaga. Kaya normal lang tayo. Ayan po. Tapos siyempre yung itlog natin. Diba? Sawsaw mo natin sa may paminta na may suka. Ito po, ibinabad ko yung pamin-, ano natin, bawang. Ayan po. Within vinegar. Para ma-, medyo mawawala yung kanyang anghang. So, maganda rin po gagawin ito para ang katas niya makaka-, mahihigop natin kung higupin o sausawan lang. Di ba? Ayan.
Sigurado malambot na ito niya.
Mm.
Malambot na yan.
Kaya na.
May litos kaya yata dyan eh.
Mm.
Ihalo natin.
Halo.
Ano? Ay, pwede yan. Lagay natin ito.
Ay, ayan na nga. Kaya ano mo kinakain na?
Wala na natin, kinain mo na eh. Kaboy.
Guys, mag, uh, mag-out na po ako kasi nandito na yung mga kasama ko.